Sinabihan ng Franco dito yung M M namin na mag-amping gid tawon siya. Kaso kay sige man ano kasunod-sunod og higda yung M M tao namin. Pero asag di lang, baliktad man siguro ang pagkasabi. Dapat sinabihan ng Franco na huwag siyang mag-ingat. Baka sakaling mag-ingat pa in tawon siya. Sus, paglantan ako kay na zero three na gid taon siya. Pero ah, kaya ang ginawa ko dito mga doy, dumalaw na ako dito sa baba na to. Kasi kailangan ko siyang matabangan talaga. Baka sa akin pa magalit yan at isisi na hindi ako tumuyok sa kanya. Kaya dapat lang talagang tabangan ko muna talaga siya. Para wala in taon siyang ikasulti sa akin. Tapos nagrekta ako dito sa mid mga doy. Ang ginawa pa in taon ng naana in taon, nagtipi-tipi, nag-imot-imot pa. Sus Mariusip ka doy. Kung hindi ka siguro nagtipi-tipi doon, buhi pa ka dugay. Halak ka, may butiti na pala dito sa bantok. Sus Mariusip, hindi man lang intawon ako na-inform. Bakit ganun ka naman intawon Franco? Nagkaroon na ng butiti dito sa M L. May bago na namang hirong nilabas in taon si Moonton. Hindi man lang intawon ako na-inform. Mabili nga yung butiti na yan kasi pag bagong hero, O P yan mga doy. Sinabihan ko naman kasi talaga silang magpagong muna talaga ako. Kaya lang sumukol man hinuan sila. Ay nahigda inuan tapos sabihin tatlo pala. Ay sus, Mariusip. Ang galing ng ginawa ng Helcurt dito. Nagpadilim gid in taon siya. Sus Mariusip ka doy. Hindi mo mapipigilan yung gugma ko para kay Layla. Mapigilan mo pa yung baha. Wag lang yung gugma ko para kay Layla. Kaluoy sa gautot. Nagpanggap pa in taon siya ditong tanglad. Lumugpot ka to kung makalugpot ka. Sus Mariusip, hindi nakalugpot doy. Nasalubong ko na naman yung nana dito. Tapos nagpakita na naman in taon siya sa emote niya. Kaya lang, tinago maninuan ni Moonton sa tanglad. Sus Mariusip, maninuan ka Moonton. Wala tuloy yung ebidensya. Nagkarambola na naman sila dito. Kaya ang ginawa ko mga doy, lumipot ako kasi ang mga damage dealer to, aram ginas likod kay nag-amping man po na. Tapos dito, nasalubong ko na intawon yung Harley. Kaso kinakalitan maninuan ako, nahinaykan ko tuloy. O kita nyo, ang nangabilin dito, yung ano na lang ipis, tapos pinakataan mo nung kunyag tipi-tipi. Kaya sinulod ko na dito mga day, ah, pahiwatag na kasi siyang gusto ng taon niyang pumauli. Tapos nagtaka yung taon yung Harley, bakit ganyan daw yung taon yung mga kasama niya? Sus Mariusip doy, wala rin akong alam dyan. Iwan ko nga ba kung bakit kayo ganyan. Kaya bigla yung taon akong naluoy sa sinabi ng Harley. Kaya ah, sinadya ko talaga magpahiga na lang dyan mga doy, sa totoo lang. Tapos dito, inatake ko na yung dakong mananap. Kaso nag-aligid-aligid man din talaga sila. Gusto rin talaga yung taon nila yung dakong mananap na yan. Pero ah, never kong ibigay yung taon yan sa kanila mga doy. Nakatadhana na kasi yan ayon sa lumang tipan na sa amin talaga yung dakong mananap na yan. Napakalubit yung taon ang ginawa ng Franco doon, oh. Nag-flicker din sa mahabol ang taon niya si Layla. Ganito lang ang maghabol, doy. Gigil ka kay Layla. Sige, ibigay ko yan. O, tingnan mo anong nangyari kay Layla. Sana naging masaya ka sa ginawa ko, ha. Tatabang pa sana talaga ako dyan sa kanila kaso naramdaman ko naman talagang hindi na nila kaya ako. Kunyari, pumauli ako kasi mahuma naman gina, di na ginampugnan mga ganyan mga doy.
Victory!